Hi mga kalugit. <clears throat> Yan mga kalugit, ang kuko ni madam mga kalugit, oh, parang matanggal na. Hindi sakit diri dam.
Hindi.
Music mo, Cyril. So mga kalugit, punta na kayo sa Sherwin Ladrido Salon, Phase one, Block fifty-six, Lot six. Deca Homes Mintal, Davao City Street, mga kalugit sa guardhouse. Kailangan natin ta... Ay, bil- Mm.
Ano tawag na Hawaiian?
Sabi, oh, wala. Yan mga kalugit, tingnan nyo na. Ay, nagba, nagtubo na yung kuko dam, oh. Ma-okay mo tan <clears throat> ma-okay mo taning kuko mo dam. Kung i-maintain mo siya, wala lang na maintain, no. Ay, patay. Nagsulod ya kuko ni madam sa, sa mata ko.
Okay ka?
Okay ra dam. Basta hindi lang ko mabula.
Murag kubal na siya, no?
Mm.
So, dapat next week, dali naman dito.
Mga two weeks, ana.
Okay.
Kung hindi lang ako busy, ako busy, ti ginoo ko.
Mm.
Mga Mondays pwede na. Okay, Monday?
Kung man ninyo ang something something na sa kuko mo, ti.
At least may nagtubo na bago. Kala ko hindi na siya tubuan.
Last time tanggal to lahat, ah.
Dili. Oh, ang tanggal lang unsa?
Ah, murag three-fourths ang imong gitanggal.
Mm.
Mm.
Magbalik ang fungus basta hindi siya ma-maintain.
Mm.
Kailangan ma-maintain siya, makat na pud siya.
Mm.
Hantod nga mag ano siya.
Ow! Char.
Sakit.
<laughs> Nabigla lang.
So maestro mo gani ko eh. Sir Payas, ang imong estudyante, wala na nagsakit ang ulo. Char lang. Char lang do, ay dok. Sir, nagpa-check up ni sa akong paumangkon. Ang iyang mata na ay ano, imburnal. Sakit mo.
Gamay.
Di ba sa gikan mo gawas, sir? Ay, ikaw lang daw.
Saan
Amerika?
Nidako, nidako pa sa gawas.
Sa Amerika?
Dili sa Bangkok and then sa Italy.
Sa Bangkok?
Mm.
Mm. Ay, sa Amerika, di ba kung ano, kung dito ka, di ba? Libre tanan ang ano. Kung sa gawas ka ba, depende.
Depende. Oh. Pero sa ano, sa sa mga Italy, mahal kaayo magpasalon eh.
Dugay ka dito, dito jud ka nagdako dam.
Opo.
Kung gidala si sir.
Hmm?
Ah, wala kami nag-meet ato. Bata pa.
Ay, as mm.
Sa Germany ko.
<laughs>
<laughs> L D R.
German Shepherd. <laughs>
Na po tinawag ang iyang peanut flower.
Niuli man ko diri for college. Tapos dito mi nagkita.
Ah.
Ilad na ko siya.
<laughs> Correct.
Klaro kayo. Ngit-ngit man jud. Ubog pa jud. Ano, de.
Gitanduay na to. Ano ang
Ay, Ginoo ko.
nahubog sa ato. Wala na. Nga na siya pag pagmata niya, wala na.
Hmm, wala, wala na mabuhat. Na.
Easy na ko sa iyo tapad. <laughs>
Ay. Di ka na mabalik dito, dam. Balik yapon.
Hmm, dili na siguro.
Hindi na?
Hmm.
Uy, di rin na jud ka.
Hmm.
Ilad lagi na ko siya.
Correct. Gi ano, gilumay. <laughs> Gipainom ang isa ka tanduay. Trabaho na lang diri.
Ganahan mo ito, bakasyon. Pero
Bilang biya oras dito biyahe damay.
sa Italy, mga sixteen hours.
Ano kaya po no?
Lagi-lagi.
Di ba may citizen, may citizen, citizen man dito no wala.
Hmm? Wala.
Citizen. Wala?
Wala. Ah, ako?
Oh.
Wala kay five years naman ko dito. Sa high, nag-high school ko dito pa.
Mm. Ay, mong parents dito pod.
Hmm.
Chismosa kay ko dam. <laughs>
<laughs> Ikaw, di ka ganahan mo gawas?
Wala eh. Kung may magkuha eh.
Oh, maayo na yung kinabuhi. Uy, magawas pa siya. <laughs>
Gaw gawas parlor.
Bakasyon na lang, oh, sir. Mag-cruise. <laughs> Mag-cruise, oh, sir.
Gani.
Oh, paano na bakasyon?
So yung mga kalugit, ayan, tapos na. So mga kalugit, huwag niyo po kalimutan i-like and share, pin the notification bell. Okay na, dam.
Wow! Okay.